Whee! Solo ang Quadrangle. Wala lang. <laughs> Ikot-ikot lang sa Quadrangle. Maraming nahuling motor. Marami pa nanguhuli. Sa gilid. Okay. Isa munang kalmado. Kalmadong daan bago mag, alam niyo na, <laughs> maingay. Hello and welcome muna sa Rando Vlog. Happy New Year sa inyo lahat. At yeah. Happy New Year. Ilang oras na lang. Almost 9:30. At andito muna ako. Ang calm before the storm. Something peaceful muna. Dahil alam niyo naman pag New Year, laging maingay. So, ito muna. Buti lang, di umulan pala. Dahil kahapon umulan na 30. At ngayon ay yan, peaceful na. Sana ay magtuloy-tuloy na hanggang alas 12 para masaya tayong lahat, okay? At ilang segundo na lang po, ingay na to. <laughs> Goodbye. The street party! Come on, give me something! Here we go!
Okay, dalawang oras na lang. Hindi ako nakarinig. Magtatapos na ang taon. Ngayong taon ay medyo kalmado kumpara sa nakaraang taon. Nakaraang taon kasi is medyo ano lang ngayon, medyo tahimik. Oh, may nanguhuli na. Oh, this is fun. Wala na, 5 minutes pa. <laughs> Umuulan, alas 12 na. Ang lakas ng ulan.
Happy New Year! Holy shit! Literal na Silent Hill! <laughs> Ubos yung tao sa daan! Halos konti na lumalabas. Ang lakas kasi ng ulan. Salubong sa'yo ng 2025. Ulan. Malakas na ulan. Oh my God. Hindi pa sila tapos. Launa pasado na. Saan ba yan? Sorry, cut. Cut. <laughs> Sorry, cut. Super close up. Balik kain muna. Meron tayong pansit, biko, at kape. Nice combination. Okay, so ngayon taon ay medyo hindi masyadong maganda ang pasok ng taon dahil sa ulan. Ba't ang hina ng boses ko? <laughs> Tulog na sila. 5 minutes bago mag alas 12, umulan. Minamalas ka. Ba?
May tao pa sa tindahan. Sorry. Sarado na tindahan. Anyways, kumbaga, ngayong taon ay 9 out of 9 over 10 out of 10. Nakaraang taon is perfect. Hindi ko alam kung bakit, but nakaraang taon is amazing, the best. Mga magagandang fireworks. Ngayon din naman. Ngayon ay meron silang fireworks. Mga bata ay may mga boga. At ang mga motor is wala naman tayo masasabi dyan. The best pagdating sa ingay. Yun lang. So, sana next year ay ayun, maganda ang pasok next year. At hanggang dito na lang. <laughs> Wala akong masasabi pa. See you next year. Happy New Year. Bye.